Kidlat News Updates.
Sa ating mga balita, mga residente sa isang bayan sa Aurora apektado sa bakbakan ng militar at NPA. Major player sa 9.6 billion peso shabu shipment sa Batangas pinresenta ng DILG sa media. Upos ng sigarilyo sanhi ng sunog sa NAIA Terminal 3 parking ayon sa BFP.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan. Ngayon.
May nagbubomba pa dun ah. Oh.
Apektado ang mga residente ng bayan ng Dipaculao sa Aurora dahil sa mga nangyayaring bakbakan sa pagitan ng mga tropa ng 91st Infantry Battalion at mga hukbo ng Komiteng Rehiyon sa Gitnang Luzon ng New People's Army o NPA sa kanilang bayan. Ayon sa militar, napigilan ng mga tropa ang NPA sa kanilang tangkang pag-recover ng kanilang kampo sa Dipaculao. Kasalukuyan nilang tinutugis ang mga NPA na nakatakas. Sa gitna nito, kumalat sa social media at mga residente ang ilang mga imahe ng umano'y nasawing rebelde sa nangyayaring gulo, dahilan upang magpanik ang mga sibilyan. Nagsagawa naman ang lokal na pamahalaan ng Aurora ng paglikas sa mga apektadong sibilyan mula sa nangyayaring gulo. Pinresenta ni Department of Interior and Local Government o DILG Secretary Benhur Abalos at ni Philippine National Police o PNP Chief General Rommel Francisco Marbil sa media si Thomas Gordon O'Quinn, isang major player sa drug ring na nasa likod ng 9.6 billion peso shabu shipment na nasamsam ng otoridad sa Alitagtag, Batangas nitong Abril. Giit ni Abalos, may konkretong ebidensya ang pulisya sa pagkakasangkot ng Canadian national sa illegal drug trade. Nahuli si O'Quinn, na kilala rin bilang James Toby Martin, ng intelligence operatives ng PNP at Bureau of Immigration sa isang spa sa Barangay Maitim 2, Tagaytay noong May 6. Nahuli ang suspect base sa red notice galing sa International Criminal Police Organization o Interpol dahil sa mga kasong possession, exportation and distribution of illegal drug trade sa Estados Unidos. Nakuha mula kay O'Quinn ang ilang mga pakete ng shabu, cocaine at ecstasy tablets. Dagdag ni Abalos, patuloy pa rin ang investigasyon ng pulisya para tuluyang malaman kung sino-sino pa ang nasa likod ng shabu shipment. Mga itinapong upos ng sigarilyo ang naging sanhi ng sunog sa NAIA Terminal 3 parking area na tumupok sa halos 20 sasakyan noong Abril. Yan ang lumabas sa investigasyon ng Bureau of Fire Protection o BFP. Ayon kay BFP Arson Investigation Division Chief Fire Superintendent Bayani Zambrano, napakarami umanong cigarette butts ang nakuha sa mismong pinagmulan ng sunog. Wala rin umanong kuryente sa lugar kaya walang ibang posibleng ignition source kundi ang mga upos ng sigarilyo. Binigyang diin din ng BFP na aksidente ang nangyari matapos masunog ng sigarilyo ang fuel hose ng isang black SUV.
Dahil na rin umano sa matinding init, malakas na hangin at mga tuyong damo kaya mabilis na kumalat ang apoy. Gayunpaman, hindi na nirekomenda ng BFP na magsampa ng kaso sa sinumang individual. Una nang sinabi ng Philippine Skylanders International o PSI, ang kumpanyang nagrerenta sa open space parking, na handa itong sagutin ang mga gastusin ng mga may-ari ng mga apektadong sasakyan. Para sa Kidlat News Update, Renzo Lenon nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatili nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.